Isa man da igo na dai. Ano yung na dai? Ay, di lata ko, ako sara. Ta Ano kita di sila ida kato si kay dok pul ba. agika ka ko bukid gapon. agika sa bukid. Dalan habag ba? Oh, kag mulayas na siya. Iloy. Okay. Ang ba okay. Pag-IGA natin na boss, boss. Pa ko niya Ha? Nanda Hala, nang... Mubirado tas muding ni mo?

Hmm, naibog yun to. Kaya yung sugot, naik si Binuang Deng. Ako rin yung nangilak wak to. Ya, Arlen. Nawewe na, <laughs> <laughs> yeah, oh. na oh. Luoy, galalay. Hala. Luoy <laughs> is lalay. Lalay, luoy po dahil lalay di ay. Pastil lang. Nya, kinsa mo na is lalay? Luoy, galalay. Nawewe ba? Luoy, luoy, lalay. Laki di ganyan is di ka ta. Kaya na po nailak ka? Oh, oh. Ina Oh, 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 ulo, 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 pa ulo, ulo, sao sao ulo, nagkagamit? ulo, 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 kapila ulo, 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 <laughs> <laughs> Siguro, ulo, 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 si thirds June mama mama papa nakuwle yung nalaru mulay yung sagot natin kanta ko ba na diya ego daddy hala unsa pre unsa pre pasakingan ako mawala di mama niya papa niya jade anak tito ganya sayo hala nangat ni wala mo tawag na mo kay Silpun tawak ko Silpulang Panglong wala mo sa Silpulang tawagan hala unsa pre palud niya Ah, apaludan ako sa ano para makabalak ko wala mama niya papa

Kanang ngeliatan bos, og ni tawo pa kang mau anas lab Clydeok ni mo di kamuran duha diha. Ba? Ba? Ha? Ah. Ayo go sama pin-pin pomo. Ah. Para para anian kana nama. Oh ya wong maruk-maruk juga ha. Sepa si, bu mama tu mau le kampo. Diri-diri. Mm. Saya sendiri rata aku di balai aku. Aku balai aku lo serang ke lata kok. Ego, daday, ego, daday. Ay, lad, ni Birhan, din isang daday, pre. Lala. Daday. D d daday, Rinan? Di, daday. <laughs> ego, wala, ego, ego, ego. ego ini, ba? Ego, wala, ego, ini, Ego, wala, ego, ini, ba? Ego, wala, ego, ini, ba? di, ay. Oh, makasih, Isa man na da igo e na dai. Ano yung mga igo na dai? Ay, di ay lata ko, ako sara. Oh. Ah, ego, na dai. Igo na. Kaya nga man gapata si Daday, ay gupalalaw. Ah, gupalaw ka igo na dai. Gibira na kay Daday. Oh,